Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter six ng libro ni San Mateo. At dahil Kwaresma na, mga kaibigan, mga kapatid, at simula na ng uh, Ash Wednesday ngayong araw, ang pagbasa natin ay tungkol sa pag-aayuno o fasting. Hayaan niyong basahin ko ang kapiraso ng ating ebanghelyo para ngayon. Sabi sa ating ebanghelyo, kapag kayo ay mag-aayuno, huwag ninyong tularan ang mga mapag-imbabaw na pinapalungkot ang kanilang mga muka. Ito ay sapagkat pinapasama nila ang anyo ng kanilang mga muka upang makita ng mga tao na sila ay nag-aayuno. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kung mag-aayuno ka, langisan mo ang iyong ulo at maghilamos ka ng iyong muka. Sa ganoon, hindi makikita ng mga tao na nag-aayuno ka, kundi ng inyong ama na, na nasa lihim. Ang inyong ama na nakakita sa lihim ang magbibigay sa inyo ng gantimpala sa inyo. Gantimpalang hayagan. Kaibigan, kapatid, Kwaresma na. Panahon na para lalo tayong lumapit kay Lord. Marami ang nagsasabi na kapag ganitong panahon, dapat magbawas ng mga kung ano-ano. Magbawas ng pagkain, magbawas ng panunood, magbawas ng mga masasayang mga gawain. Hayaan niyong baliktarin ko ito, mga kaibigan, mga kapatid. Hayaan niyong magbigay ako ng tatlong payo na pwede niyong idagdag sa panahon ng Kwaresma. Una, magdagdag ng gawaing mabuti. Magdagdag ng gawaing mabuti. Kung estudyante ka, pagbutihin mo lalo ang pag-aaral para maging proud naman ang parents mo, lalo na sa may mga finals. Isa ka bang anak? Tumulong ka lalo sa bahay para naman mabawasan ang pagod ng mga magulang mo. Nagtatrabaho ka ba o may negosyo? Lalo mong pagbutihin ang trabaho o ang pakisakipakikisama sa mga kliyente. Ipakita natin na buhay ang Diyos sa ating buhay. Magdagdag ng magagandang mga gawain. Pangalawa, magdagdag din ng dasal o prayer time. Magdagdag ng dasal o prayer time. Huwag mong bawasan, kaibigan, kapatid. Bagkus, lalo kang magdasal kasi marami nangangailangan yan. Mag-post ka sa Facebook o magsabi sa mga kaibigan mo o mga kamag-anak na kung meron silang gustong ipagdasal, ipagdadasal mo sila. Pwede ring magdag- magdagdag ng pagbabasa ng Biblia o pagsisimba o pagsasamba o kahit ano pang makakapagpalapit sa iyo at ang iba sa Diyos. Magdagdag ng prayer time o ng dasal.
Pangatlo, magdagdag ng sakripisyo o gawaing pangkapwa. Magdagdag ng sakripisyo o gawaing pangkapwa. Hindi naman mawawala iyan. Baka may gamit ka sa bahay na pwedeng ipamigay o ibenta para makatulong sa iba. Baka may mga kailangang dalawin sa ospital o sa bahay o mga matatandang mga kamag-anak natin o kaibigan na pwedeng dalawin. O mga taong hindi natin matagal nakakausap at pwedeng tawagan at kumustahin. Huwag puro sarili ang isipin, kaibigan, kapatid, at huwag lang puro dasal. Gumawa tayo ng mabuti para sa kapwa para mas lalo nilang maramdaman na may Diyos dito sa mundong ito. Kaibigan, kapatid, Kwaresma na. Lalo nating buhayin ang Diyos sa buhay natin. Totoo nga, maraming pwedeng ibawas, ngunit ang sinasabi ko sa inyo, pwede ring magdagdag. Magdagdag ng mabuting gawain, magdagdag ng dasal, magdagdag ng sakripisyo o gawaing pangkapwa. Higit sa lahat, huwag na natin itong i-broadcast o ipaalam sa lahat. Ang Ama nating nasa langit at palihim ang pinapasaya natin ngayong Kwaresma. Mga kaibigan, mga kapatid, ano ang idadagdag mo sa panahon na ito? Kung kayo po ay na-bless sa ating video, pakilike naman po at pakishare sa mga kaibigan at mahal sa buhay para ma-bless din sila. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabi sa inyong pagpalain kayo nawa ng ating na punong-puno ng pagmamahal at ng grasya.